Isang magandang araw na naman sa inyo mga katropang maglalado. Narito na naman po tayo sa aking manukan. At ito nga pala mga katropa, yung itlogan ng aking manok. Ito yung tinatawag kong favorite spot ng aking mga alagang manok. Itong parting ito kasi ay natatakloban ng pinulik kaya ito ay madilim. Kaya naman ayan mga katropa, napakaraming itlog. Bali apat na inahin ang nangingitlog dyan, tatlong puti at yung isa ay mayahin. Ayan nga pala mga katropa, tingnan nyo naman ang pagkadami-dami. Sus na itlog yan. Apaw-apaw, ayan paratong-patong na. Dapat yan ay mabawasan. Ayan mga katropa, babawasan ko yan. At ito nga pala mga katropa, ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano ako naghahalo ng aking pambahog sa aking mga alagang manok. Siyempre nilalagyan ko ng bahaw. May natirang kaunting bahaw doon sa sinaing kanina. Kaya naman yan ay nilagay ko dyan sa ulo ng timbangan. At siyempre lalagyan din natin ng darak. Yan, ito po yung pinong darak. Ayan, hahaluan natin yung kanin. Bali 8 dakot ang kailangan para eksakto yung timplada. Ayan, dakot na pamaulo, punong-puno sa kamay. Ayan, dakot lang ng dakot. Ayan, pinong-pino na darak. At pagkatapos ay hahaluin. At syempre, lalagyan din natin ng commercial feeds, yung tinatawag natin na Bio3. <coughs> Ayan, 3 dakot ng Bio3. Ayan, ganyan lang kaunti ang halo na commercial feeds pag ako ay nagbabahog sa aking mga manok. Tipid na tipid. At syempre, haluin natin yung tatlong sangkap hanggang sa mapantay ang halo. Itong ganitong pagbabahog ko po ay napakatipid pagdating sa commercial feeds dahil 3 kilo lang ang nakukonsumo sa loob ng isang semana. Ayan. At nakikita ko naman ay wala namang masamang epekto doon sa aking mga alaga. At sa katunayan nga, maraming itlog ang naipoproduce nila. At sunod na gagawin ko ay syempre lalagyan ng tubig. Wet feeding ang aking gagawin. Ayan, hahaluin ko na. Para lang nagmamasa ng tinapay. Ayan, hahaluin na.
Medyo nasasanay na ako mga katropa na maghalo ng ganitong klase ng alternative feeds. Medyo malagkit siya sa kamay. Hindi katulad nung dating darak na ginagamit ko na medyo malalaki yung piraso ng darak kaya hindi malagkit. Ayan. Para akong nagmamasa ng tinapay sa ganitong klase ng darak. Naaalala ko tuloy yung mga panahon na ako ay nagpapanadero pa. Ayan. Para akong nagmamasa ng tinapay. Ganyan na ganyan po ang ginagawa pag nagmamasa ng tinapay mga katropa. Ayan. Kailangan ay haluin at pantayin ng maayos. Ayan. Nilalamas-lamas. Ayan. Ang tawag po dyan sa ginagawa ko ay folding. Ayan. Yan yung sunod na step pagkatapos na mahalo. Pino-fold na po yung dough o yung masa. Ayan. Ganyan po pag nag-mix or nagmamasa ng tinapay yan. Folding lang ang ginagawa. Pag malapit nang matapos yung pagmamasa. Ayan. Para mapantay ang mga sangkap. Pag medyo malagkit-lagkit na, ibig sabihin goods na yon. Ayan. Fold lang ng fold. Ayan. Hanggang sa mapantay at mapino ang masa or dough. Ayan. Okay na ang texture. Ayos na yan. Ibabahog ko na. Ayan na mga katropa. Naglapitan na ang aking mga alagang manok. Ayan oh. Pati yung tandang. Unahan sila oh. Paborito po kasi nila yung bahog na yan. Ayan. Hindi naman sila nag-aaway-away. At ito naman, lalagyan ko pa yung isa ko pang bahugan, yung binaak na gulong ng motor. Ayan, nagbaba na din po yung isa kong inahin na naglilimlim. Yan oh, yung itim ang paa. Ayan po ay may lahing Texas. Yung inahin na yan. Hindi po siya kapatid ng ibang mga puting inahin. Ayan. Very good yung inahin na yan. Tuwing hapon, pag nabahog ako, nababa siya. Hindi yan mamamayat. Nakakakuha pa din ng pagkain. Marunong. Dati nung maglimlim yan ay hindi nalayas dun sa pugad niya. Kaya after 21 days ay payat na payat. Halos kalahating kilo ang nabawas sa timbang.
At ang masaklap, walang nagpisa sa kanyang nilimliman. Unang beses po kasi niyang maglimlim noon. 14 itlog ang pinalimliman ko. Unang beses niyang maglimlim. Yung pala, pag mga ganong unang beses, hindi dapat pinalilimliman kasi mga walang similya. Sayang yung 21 days na iginugol dun sa paglimlim. Namayat lang yung inahin. Ayan mga katropa, yung isa kong tandang, yung native na kanyunan ang palong. May butas yung palong niya. So ayan, yan naman yung isa kong tandang na puti. May lahi ng kambusa. Ito nga pala mga katropa yung nililimliman nung inahin na puti na nagbaba kanina. Kinandling ko na yan. Ang ano, fertile eggs na yan lahat. Pero hindi garantiya na yan ay lahat ay mapipisa. Kahit fertile eggs. Ito naman mga katropa yung ano, isa pang pugad. Pinalitan ko na yung pugad na yan. Inalis ko yung basket na una kong nilagay dyan. Gawa ng nabasa nung magparaulan. Gawa ng shear line. Naglakas yung hangin na buklat yung taklob na yan. Kaya nag-ampiyas galing dyan sa bubong yung tubig. Basang-basa ang mga itlog. Kaya yung nakikita ninyo yung mga katropa ay mga bagong itlog lang yung apat na yan. So ayan, busy-busy ang aking mga alaga sa pagtuka. At yung iba naman ay busog na. Tapos nang manginain. Kaya naghahanap ng pansamantalang mahahapunan. Relax-relax muna yung iba. <clears throat> Pahayahay muna. So ayan mga katropa. Ang nauunang mabusog ay yung mga medyo maiedad na at medyo matatapang-tapang. Sila yung nakakakuha ng unang maraming bahog. Itong mga bata-batain pa ay hindi gaano nakakalapit dun sa bahugan. Pag nag-alis na yung mga malalaki, saka naman sila na tuka. Diyan nga pala na hapon yung aking mga alaga diyan sa puno ng lagundi, diyan sa may gilid ng kulungan. Ayan mga katropa, oh, nag-arakyat na yung mga inahin. Yung ibang inahin, saka dumalaga. Senyalis na yan na sila ay tapos ng manginain at busog na. Ayan, relax, relax muna. Ayan, dyan sa lagundi na yan, dyan yan naharapon aking mga alagang manok na puti. So yan mga katropa. Pahayahay na pati yung tandang, pagapagaspas na ang pagapagaspas na ang ano, Ang kanyang pakpak. Ayan. Yan ay relax na. Tuka-tuka na lang yan ng kaunti mamaya. Mahapon na din yan. Ito na lang ang naiwan. Yung mayahin na inahin. Nanginginain pa, nag-aarimuhan. Busog na din yung isa kong tandang na kanyunan ang palong. Ayan na, nagsampa na dun sa taas. Yan na, mga naka ano na dyan sa taas. Nagpapahayahay, parelax-relax na muna sila dyan. Na, nag-akyat na din yung isa. Sige-sige lang ang tuka nitong isa. Itong mayahin na inahin. Ayan, taratambay muna sila sa bubong. Mga ilang minuto lang mga katropa, yan ay tatawid na diyan sa net. Ayan. Relax, relax muna. Dati ay di ko yan dyan pinapaalis. Pinataasan ko yung net na yan. Pagkataas-taas. Pag natawid sila, kinukuha ko yan isa-isa dyan sa mga hapunan sa labas at ipinapasok ko dito para kakamasanay. Kaya lang, hindi pa rin nangyari na dito sila sa loob na sanay maghapon. Mapagod din kasi mga katropa na magparakukuha doon sa hinahapunan nila. Ang taas ng hinahapunan. Kaya hinayaan ko na lang. 2 semana ako nang kahuhuli. Tuwing gabi hinuhuli ko. Binabalik ko dito sa kulungan para dyan maghapon. Ito mga katropa yung isa kong inahin na mayahin, dalusapi. Ayan. So yung nakita ninyo kaninang video ay siya na yan, yung ilan sa mga itlog sa unang video na pinakita ko. Ayan, yung natira. Yan yung may similya. Pinagkanding ko na kasi yun mga katropa. Yan yung natira, yan yung may similya. Ayan. Pinagkanding ko na para siguradong yun na lang ang lilimliman nila. Para mailuto pa yung mga walang similya. Pero ang mga itlog na may similya mga katropa, kahit malimliman, hindi yung garantiya na mapipisa lahat. Kasi marami pang factors na dapat i-consider bago sila mapisa. Yung iba, namamatay yung embryo habang nililimliman, hindi natuloy yung pag-develop ng iba. At yung iba, kahit na-develop, hindi naman natuloy yung pag-come out nila dun sa shell. Ngayon, ganun din yung nangyayari sa artificial incubation. Pag sinasalang sa incubator, hindi lahat ng mga fertile eggs na isinalang ay napipisa.
Halos mga 80% to 90% yung napipisa. Goods na yun pag nag 90%. Yung iba ay nabubulok yung embryo, namamatay. Yung may beses pa nga na fertile eggs pero nasabog, naputok. Kaya nabaho yung incubator. Ayan. So ayan na mga katropa. Ayan na yung mga puting manok. Mga nakahapon na sa bubong. Mga relax-relax na sila dyan. Mamaya ay lilipad yan dyan sa mataas na net na yan. Tatawid at doon hahapon sa puno ng lagundi. Yan. Pagdating ng gabi, pag inilawan, para silang mga palamuti sa Christmas tree. Namumuti dyan sa mga sanga ng lagundi. Maigi na lang at walang naglalakas ng loob na mag-ikit gawa ng lusakan yung dadaanan. Abot tuhod yung lusak. Ayan. So nakaka-relax pag ganito mga katropa ang alaga mo. Pag uwi galing sa trabaho ay yan agad ang aasikasuhin. Pagka ganyan ay tanggal ang pagod, tanggal din ang stress. Nakakatuwa pag pagmamasdan sila na kumakain at ayan, nagagala. Minsan pag nakakahuli pa ng pag hinuhuli ko pa sila minsan ay hihimas-himasin laang yan tandang ay nakaka-relax. So yan ang aking pamparelax mga katropa.